Oh, may parcel ka galing Lazada dun.
Wow.
Ha?
May parcel ka dun.
Oo nga pala. Wala pa akong pambayad dito. Paano yan?
Sabi ng rider, pwede daw utang.
Ang laki. Unboxing ko na ba to? Utang? Pwede ba to? Pwede ba to? Kailan-kailan pa nagpautang yung ano, yung rider, yung Lazada? Kailan nagpautang?
Hindi ko alam. Sabi niya pwede daw utang.
Sige, unboxing na natin. Arr! Na bakit parang hindi mabuksan? Arr!
Tito, may password daw yan. Kailangan mo daw sumayaw ng Meet Me Halfway.
Sasayaw pa para lang magbukas ng parcel?
Oh, no!
Ayoko! Meet me halfway across the sky.
Wow.
You and I. Meet me halfway. Okay na ba yon? Yan. Ano to? Bag to na lalagyanan ng ano? Lalagyanan ng mga charger, cellphone. Sige, subukan natin. Ayan. Very good. Ay! Nahulog yung ano niya. May hawakan. Para ito kapag aalis ka, dito mo ilagay ito. This is Sony Xperia XA1 2017 cellphone pero buhay pa rin. Ayan, lalagyan na ng mga cellphone, mga charger. Para damang-dama natin yung pagbablog natin kahit wala pang sahod, di ba? Ayan, lalagyan na ng cellphone. Ito, charger, ilalagay natin dito. Ayan. Ito yung purpose niyan para kapag bumiyahe ako, malagay ko dito yung mga gamit ko. Ayan, very good, very good, very good. Ayan. Basta marami pa yung pwedeng ilagay dito. Pang ano to, para yung mga gamit ko pang vlog, yung mga mic pwede ko ilagay. Hindi, ginagamit pa pala. Ayan. Mga mic dito, pwede dito ilagay. Ayan. Lalagyanan siya ng mga gamit ko pang vlog. Ayan. Kasama na cellphone. At hand carry siya. Ayan. Very good. Next parcel. Dati hilig ko talaga patunogin to, yung bubble wrap, pinapatunog ko talaga to. Satisfying talaga siya. Yan. Kapag wala kang magawa, patunogin mo ng patunogin yung bubble wrap, iputok mo ng iputok. Yan.
Ito, Away charger. Ayan. Itong charger na to, maraming ano, maraming saksaka. Ay, hindi, marami yung pwedeng i-charge. Kasi dumadami na yung ano natin, yung mga china-charge natin. Itong mic, china-charge. Yung ano niya, yung mga cellphone natin. Para sabay-sabay na sila naka-charge, 'di ba? Very good. Mga gamit pang vlog. Mga gamit pang vlog lang din to. Mga gamit pang vlog. Ayan. Ito siya, para kapag magcha-charge tayo, marami yung may charge. Ayan, oh, may ano pa siya. May na-adjust. Ayan. Yan, naitatago yung pangil niya. 'Di ba? Very good. Yan, apat yung pwedeng i-charge. Ayan. Inutang natin sa Lazada. Pwede pala utang muna sa Lazada, no? Subukan nyo kaya, utang rin kayo sa Lazada. Sa akin pwede. <laughs> Di ba? Utang sa Lazada to. Yan, wala tayo pambayad, pinautang tayo. Ayan, very good, di ba? Tripod to, ang laking tripod, ah. Yan, very good, very good, very good. Wala, ang laki. May ano pa, may yung phone holder. Ito may bag-bag siya. Ayan, very good, very good. Para kapag magta-travel ako, gusto ko mag-vlog, nakaganyan lang. Ayan. Diba? Nakaganyan lang, oh. Diba? Very good, very good, very good. Ang laki niyang ano. Ito. Ito siya, wow! Solido yung ano, yung bakal niyo. Hindi siya yung katulad ng mga pipitsuging tripod. Ayan. Di ba kapag mga tripod, kadalasan mabilis masira, mga maninipis lang. Ito ang ganda, oh. Solid, oh. Solid tripod, oh. At may ano yan. Di ba? May pang ano-ano. Yan, oh. Very good, very good. Ayan. At saka pagkakaalam ko may mga ano pa to eh. May mga pangpahaba. Ay, yan. Itong paa nyo, ang haba, oh. Ang haba ng mga galamay nyo. Ayan, oh. Yan. Dapat i-lock natin. Hindi ko pala nakalock. Ayan. Diba? So, ang laking tripod nito. Diba? Very good. Meet me halfway across the sky. Yun lang sa unboxing natin. Thank you, thank you so much. Sana patuloy niyo suportahan yung ating page.